Morning, isang mapagpalang araw mga tol. Ito, panibagong vlog na naman tayo mga tol. Ito, nandito tayo ngayon sa may Pasacao. So, ito meron kasi magaganap na karera bukas. <clears throat> May 4 hanggang 5 yata mga tol. So, yun ang pagkakaalam natin. So, atin lang bibidyohan yung mga pandigma dito mga tol sa may Pasacao na galing sa iba-ibang lugar. Yun. Ayan, yung iba nakaset up na, yung iba hindi pa. Ayan, Yogo team. Yogo team from Cavite pa daw ito mga tol. Ayan. Maraming mga pandigma dito mga tol. Bukas ang laban daw dito. Ayun, siniset up ang mga tol ng mga kanya-kanyang may-ari. Ayan, ikot ulit tayo mga tol. Grabe, gaganda ng mga panlaban dito mga tol. Yung Yogo mga tol, Team Yogo, taga Cavite. Dumayo pa rito para lumaban ng karera. Yun, Adidas. Ito. Ayan, Team Sureball mga tol. Team Sureball. Ito mga tol, papakita ko sa inyo yung makina. Pang ilang horsepower to. Hindi yata puro pareho ng horsepower. Yung Team Yogo, 18 horsepower. Ganito pala yung forma ng mga pangkarerang mga makina. Ang lalaki ng carbs.
Okay. Balik tayo sa Team Sureball. Anong horsepower siya kuya? Makina kuya? Ha?
7.5.
7.5 lang mga tol yung horsepower nito. Pero ang ganda ng pagkagawa nito.
Yung isa.
Ano ko sila ng tent? Para maka, ano, mainit.
Oo.
Hindi may yata atin yan.
Wala.
Ha? Hindi naman yata.
10.
Atin yata yan, hindi.
Atin.
Oh. Paano mo na?
Ayan, 7.5 lang mga tol. 7.5 horsepower lang para makina nito. Maliit lang. Hindi kagaya doon sa Team Yugo. So, ang laki, 18 horsepower.
Patayin natin ito kawaya. Patayin na yan.
Dito, malupit. Ano yan boss? Laban-laban yan boss? Maski bakong pares ang makina ka dakula? Yung mga tol, ito may natanong tayo dito. Kahit hindi pala parehas yung horsepower ng makina mo, pag meron kang unit na ganito, pwede mong ilaban. Depende na sa'yo. Eh, yung mga kulay orange na yon, Team Yugo. Tapos ito naman Team Sureball. Ayun, dami. Dami nitong Team Sureball.
May laban kasi dito yung ganyan sa lokal. Madumi.
Anong makina nito, boss?
City, City. Yamada.
Yamada. May palang pili ano, masiko ano?
Oh, basta parado sa mga category. Kaya ang makina.
Team Sureball. Ayan, gaganda ng mga pandigma dito mga tol. Ayan. So bukas pa naman ang digmaan dito sa may Pasacao, yung gustong humabol, humabol na. Malaki yung premyo dito. Sa pagkakaalam ko 70K daw. Yung may nakausap tayo kagabi. Hindi ko alam kung 70K yung price sa champion. Basta yun ang sabi kagabi. <clears throat> Ayan. Dito gaganapin bukas yung karera mga tol. Ayan. Ayan. Naka-ready na yung Team Sureball. Maraming Team Sureball. So mamaya marami pa daw darating. <clears throat> Kasi bukas pa yung laban at saka sa 5, 4 at saka 5 daw yata yung laban. Ayan. Yung Team Yugo talagang ganda rin ng yari ng mga pangkarera kasi dumayo pa sila dito, napakalayo, galing pa sila ng Cavite. Yan, maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you for watching. Sana supportan niyo ang aking vlog mga tol. Huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe at i-like ang aking video para update kayo sa mga bago kong video. Thank you.